Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Ngayong buwan ng Pebrero, ipagpapatuloy natin ang buwan ng pag-ibig at Feb-ibig series para pag-usapan ang mga paksang may kinalaman sa pag-ibig at pagtibok ng ating mga puso. Ngayong araw, magkwekwentuhan tayo tungkol sa isa sa mga maiinit na topics ngayon patungkol sa usaping kalusugang sexual, ang tungkol sa Comprehensive Sexuality Education. Isa ito sa mga pressing issues na huhubog ng sa future ng ating mga kabataan at marami ang mga debate kahit sa Kongreso at Senado patungkol sa topic na ito. Kamakailan lamang ay isang Cebu-based group, ilang mga organizations at mga grupo ang nagparinig ng kanilang boses patungkol sa isyong ito. Isang galaw na ating masasabi kung gaano ito kaimportante. Ano nga bang topics na dapat na matalakay sa Comprehensive Sexuality Education para sa ating mga kabataan? Pag-usapan natin yan ngayon dito sa Issue Kalusugan.
Issue Kalusugan. Tampok na balita hinggil sa kalusugan ng mamamayan. Issue Kalusugan sa Health Check Plus.
Mapalad tayong makasama ngayong araw ang isa sa nagbabalik na guest expert natin dito lang sa Health Check Plus. Siya ay matagal na nagsilbi bilang staff nurse sa Department of Obstetric and Gynecology ng Philippine General Hospital na siyang nangangalaga sa mga buntis at may mga sakit na kalusugang pangkababaihan. Currently, siya ay isang faculty member ng College of Nursing, University of the Philippines, Manila. Welcome back po sa Health Check Plus, Assistant Professor Kenny-lynn B. Baccay.
Magandang araw, Teacher Eli, at magandang araw po sa lahat ng mga health checkers natin na nanonood po at nakikinig ngayong araw na ito.
Teacher Ken, alam niyo po maraming usapin, no, na naririnig tungkol dito sa C S E o Comprehensive Sexuality Education na ito. Maraming mga Pilipino ngayon na ang iniisip na ang Comprehensive Sexuality Education ay pagtuturo ng sex sa mga kabataan. Pwede niyo po bang i-clarify kung ano po ba talaga ang Comprehensive Sexuality Education o C S E at ano po ba ang pinagkaiba nito sa traditional na sex education?
Okay, Teacher Eli, siguro magsisimula ako dun sa root word, no, ng pagdating ng sexuality. Ang naririnig kasi natin is comprehensive sex education minsan, no? And ang sex, no, kapag translate natin yan sa Tagalog, dalawa yung nagiging meaning niya. Pwedeng sex na pagtatalik, usually yun yung unang uh, naiisip natin. At meron din naman na sex tungkol sa kasarian. So ang comprehensive sexuality education ay hindi po pag-aaral tungkol po sa pakikipagtalik, no, o impormasyon tungkol sa pakikipagtalik. Pero po pag sinabi pong C S E, ito po ay mga age-appropriate, ibig sabihin po akma sa edad, and evidence-based information po tungkol po sa sexuality po or pagiging babae, pagiging lalaki po ng isang individual. At marami pong topics ang nakapaloob dito. Tulad na lang po na yan is yung anatomy po ng isang female and male reproductive system para mas lalo pong maintindihan ng isang tao po kung ano po ang nasa katawan niya. And hindi lang po yun, yung mga health behaviors, reproductive health, paano po natin mapapangalagaan, um, topics about relationships po. Kasi usually po pag bata, ang alam lang nilang relationships would be family relationships. And meron na, at pag tumanda po sila, mae-expose po sila sa iba't ibang relationships at gusto po yan pag-usapan sa comprehensive sexuality education. Napakaraming topics, Teacher Eli, na I think makakatulong sa ating mga kabataan ngayon.
Hmm. Alam niyo po, Professor Ken, kasi kaya natatakot ang karamihang mga magulang ay dahil tulad nga nung nabanggit ninyo, yung root word na sex, na pagtatalik yung na-focus, no, sa mga ilang mga balita ngayon. So para po i-clarify ulit sa ating mga health checkers, ang comprehensive sexuality education po ay hindi lang dahil sa, eh, hindi lang tungkol sa pagtatalik. Tama po ba, Professor Ken?
Tama yun, Teacher Eli.
Yan, no? So mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, maganda na nalinawan tayo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng sexuality dun sa Comprehensive Sexuality Education na tinatawag natin o C S E, no? Professor Ken, ano naman po yung importansya? Bakit kailangan ma-introduce ang C S E sa mga bata at mga adolescents? Tulad po nung nabanggit ninyo, uh, kailangan akma sa edad, no, yung mga tinuturo sa kanila. Pero bakit po ito importante?
Ang maraming importance or maraming benefits ang pagkakaroon ng comprehensive sexuality education. Isa sa benefits nito ay ang una, nagkakaroon ng sense of identity ang isang babae or isang lalaki, particularly yung mga bata. Mas naiintindihan nila yung mga, mga changes na nangyayari sa kanilang katawan. Even along those changes kasi may mga feelings eh, na nagbabago as we grow and as we age, no? So, with comprehensive sexuality education, mas maiintindihan natin yan. And with those changes that occurs in our body, kasama kasi doon yung puberty, no? And pag nag-start na kasi ang puberty ng isang babae, no, magkakamens na yan, no? And they're capable of uh, getting pregnant or being pregnant. So in the Philippines, ang menstruation, menstru- uh, average menstrual age is, is at thirteen years old or already. And pagdating sa comprehensive sexuality education, itinuturo na or nakapaloob na doon yung uh, about pregnancy kasi nga capable na sila of being pregnant. So ang importance nito ay magkakaroon ng informed choices sa mga kabataan natin. Kasi unfortunately, Teacher Eli, may mga marami akong naririnig, no, na kaya sila nabubuntis ay hindi nila alam na pwede pa pala silang mabuntis kapag sila ay nakipagtalik. Yun yung akala natin, no, as health professional, hindi ba't automatic yun na alam na nila? Unfortunately po, ang mga kabataan natin, hindi po nila alam yon. And of course po, dahil sa changes na nang-feel nila sa body nila, ngayon po, napakadali na lamang mag, magpunta sa internet at kumuha po ng sagot sa internet.
Mm.
However, hindi po natin ma-filter kung ano po yung papasok sa mga searches nila. Ang maganda po sa comprehensive sexuality education ay evidence-based information po ang makukuha nila. At ito pa yung pinaka-maganda, Teacher Eli, nanggagaling ito sa mga taong pinagkakatiwalaan po nila and in their age po, which is yung teachers po nila yung source of information. And anything po that would come from their teachers ay paniniwalaan po nila yan.
Hmm.
Kasi dahil we, we view our elders po as and our teachers po as primary source po of information na mapagkakatiwalaan po natin at totoo po ang sasabihin nila sa atin.
Mm. Mm. Napakaganda nung nabanggit ninyo, ah, Professor Ken, no, tungkol sa informed choice, lalong-lalo na ng ating mga kabataan. At nabanggit po ninyo yung average age ng menstruation, no, thirteen years old, medyo bata po ito, no? Um, I'm sure marami po kayong mga naalagaang mga adolescents din, Professor Ken, sa inyong practice na, o teenagers na naging teenage moms na, no? Ah, nabanggit niyo po ito kanina. Ano po sa inyong opinion ang strategy na maaaring gawin ng mga magulang para mas maging open ang usapan para maiwasan itong maging teenage mothers ang kanilang mga anak?
Uh, culturally, no, uh, Teacher Eli, ang mga magulang din natin talaga ay very conservative. Um, we cannot blame them kasi yun lang din naman yung na-passed on na traditions sa kanila.
Mm.
We don't usually talk about sexuality at home.
Mm.
No, usually mag-start pa yan kapag nag-mens na ang babae, eh. Doon lang yan magtatanong paano siya uh, magpapalit ng napkin, ilang beses magpalit ng napkin, but not unless it happens, dun pa lang din talaga nagiging, nagkakaroon ng information ang mga kabataan. And for example, sa pagbubuntis, hindi naman yan magtatanong kung paano ba maging magulang, paano ba nabubuo ang bata.
Mm-hmm.
And minsan sa family, doon na lang nag-, napag-uusapan pag nandyan na, nabuntis na yung, uh, kanilang anak, no? However, when it comes to sexu- uh, sexuality education, naniniwala ako na dapat nagsisimula yan sa bahay.
Mm.
Dahil ang, uh, for example, no, according to studies, that we can actually introduce, uh, sexuality education as early as toddlers. And this is about, uh, their anatomy po. Di, kasi maalala mo, Teacher Eli, sa pag-aaral natin, may, dumadaan tayo sa phallic stage, no? And that is three to six years old. And sa phallic stage, nagiging focus ng kabataan is yung kanilang genitals, no? Wala po tayong magagawa dyan. I think that's that, that is how we are, we are, ano po eh, we are formed, no? Hindi po ma-explain yan ng science, pero yun po yung nagiging focus ng bata. And that time po na curious siya about sa kanyang genitals, sa kanyang ari, that's the time po na perfectly ma- ma-introduce po natin na ito po ay sensitive part ng kanilang mga katawan so that they will not allow anyone po to touch their the private parts or sensitive parts of their bodies, like po yung kanilang ari o or sa mga babae, yung mga dibdib po, yung ganyan. Dapat hindi po nila ina-allow kasi sensitive part nga po yun. So for our parents, it's very important po na ma-introduce early on yung sexuality education po and age appropriate. Like for example po, dumarating kasi yung point na magtatanong ang bata, "Mami, paano ako nabuo?" Di ba po? So maganda po na sila mismo, yung curiosity po nila, ma-address po mismo ng parents.
Mm.
Kasi again po, pag mga bata, tinitingnan din po ng mga bata na eksperto ang parents po nila pagdating po sa bagay na yan.
Mm. Yun po pala yun, Professor Ken, no? Hindi lang po pala talagang sex ang pinag-uusapan dito, no? Kundi talagang pati yung parts ng body, no? At nabanggit po ninyo yung, ah, pagtuturo sa kanila na ito ay sensitive parts, no? So, meron din pala itong patungkol, tama po ba, Professor Ken, sa consent na tinatawag natin?
Tama yun, oh. Sa, uh, uh, kapag maaga nating na-introduce yun sa mga bata, no, nagkakaroon nga ang mga bata ng sense of identity na, and in a way na hindi nila ia-allow, uh, na, na-introduce na natin early on yung consent, yung boundaries, no, na they cannot allow anyone to touch any part of their bodies without their consent.
Mm-hmm.
Ang napapansin ko din sa mga kabataan ngayon, Teacher Eli, ay uh, hindi nila napapansin or hindi nila nararamdaman na sila pala ay nahaharas na.
Um, yun yung nakakalungkot ngayon, no? Hindi nila alam na dahil may mga ganitong action towards them, that's already a form of harassment.
Mm.
However, no, kung bata pa yan, ma-introduce na natin sa kanila, no? I don't think uh, school lang ang may, may uh, ang pwedeng mag-introduce ng consent and boundaries sa kanila early on, no? As much as possible, toddlers pa lang, natuturuan na natin sila about consent and boundaries.
Mm. Alam niyo po, Professor Ken, meron nga kaming information dito na ang Pilipinas daw ay isa sa mga may highest rates ng teenage pregnancy sa Southeast Asia. At may mga reports din na pataas ang kaso ng sexual abuse at exploitation, lalo na sa mga minors. At meron ding H I V AIDS epidemic na growing lalong-lalo na sa mga young people. Sa paanong paraan po makaka-contribute ang C S C sa C S E sa pag-iwas po sa mga bagay na ito?
Uh, Teacher Eli, marami kasing pag-aaral, no, na ang pagkakaroon ng comprehensive sexuality education, nakakapagpababa siya ng number of teenage pregnancies.
Mm-hmm.
Unang-una, kasi nga aware ang kabataan na kapag siya pala ay nakipagtalik, ay pwede siyang mabuntis ng maaga. And hindi lang yun, even hindi lang po dinidelay ang pregnancy, pero dinidelay ang sexual initiation.
Mm.
Nagkakaroon din, uh, isa sa mga topics ng comprehensive sexuality education ay ang abstinence.
Mm-hmm.
Ang abstinence po ay siya lang po ang one hundred percent na form of contraception na wala na natural at wala pong side effects, no? At tinuturo po ng abstinence ay hindi lang po yung pagpipigil. Minsan po mahirap pag sinabi na pinipigilan, no? Pero may benefit po kasi ang pagde-delay ng sexual initiation. Uh, tulad niyan, na-inform po ang ating mga kabataan na kapag dinelay po nila ang kanilang sexual initiation, of course, hindi sila mabubuntis agad kasi wala pong mangyayari, di ba? And secondly is kapag hindi po sila nabuntis agad, ay marami po silang chances na ma-achieve po yung mga dreams and aspirations nila sa buhay kasi nakafocus lang po sila sa kanilang sarili. Kapag nagkaroon na sila ng pamilya, ay iba na po ang priorities nila. Kaya yun po ang importance ng prevention of uh, or introducing abstinence po as, as part of the comprehensive sexuality education. And benefits po ng abstinence ay kailangan din talagang nai-introduce sa kanila, no? Hindi po ito uh, pagpipigil sa sexual rights po ng mga kabataan, kundi napakadami pong benefits nito sa isang individual. Isa lang yun, unintended pregnancies, at hindi lang yun, yung pagkakaroon ng sexually transmitted infection. Dapat po aware ang mga kabataan na kapag sila ay nakipagtalik sa hindi lang isang individual, ay napakalaki po ng chance na magkaroon ng pasa-pasa o nakakahawang sakit sexually po, na nakukuha sexually. Hindi po nakakapagtaka ngayon na ang taas ng ating cases of child abuse or sexually transmitted infection or AIDS, AIDS particularly on the lower age group po ng adolescent natin, dahil nakita din po sa ating statistics na tumaas po ang teenage pregnancy between thirteen to fifteen years old. Ibig sabihin po, uh, ang pagtaas ng teenage pregnancy po natin ay mas nakikita dun sa mas mababa po o mas mababang edad or mas bata po sila. And kung mas bata po sila, uh, if they are less than sixteen years old, that's considered rape already po, with, with or with, with their consent, that, with or without their consent, it's still considered as rape. And usually po, at this age, at thirteen to fifteen years old, nasaan sila? They are actually bahay and eskwelahan lamang po. At ang kasama po nila dito at ay mga usually kakilala po nila.
Mm-hmm.
Kamag-anak, membro po ng pamilya, or kasama sa bahay, no? Or uh, sa eskwelahan po kung sino po yung nami-meet nila doon. So yun po yung nakakalungkot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kaya po may, kumbaga, may repercussion po yung effect ng pagtaas ng teenage pregnancy. In a way, tumataas din po yung sexual abuse and also sexually transmitted infection among our young adolescents.
Mm-hmm. Nakakagulat naman yung mga numbers na yan, Professor Ken, no? Talagang thirteen to fifteen, medyo mababa po at talagang very young, no? Para maging mothers ang mga batang ito, no? So ngayon na pakinggan natin yung mga benefits ng pagkakaroon ng maganda, evidence-based at akma sa edad na sexuality education na binabanggit natin ngayon. Professor Ken, pwede ba natin i-explain sa ating mga health checkers ngayon sa paanong paraan pa po maaaring mas maging active ang ating magulang at guardian regarding sexuality education ng kanilang mga anak? Kasi nabanggit nga po ninyo, marami sa ating mga kabataan ay talagang school at bahay ang main na kanilang, ah, ginagalawan, no, sa pang-araw-araw nila.
I think, Teacher Eli, wala din naman akong uh, maisip pa na ibang, uh, ibang paraan para mapatibay ang sexuality education, kundi dun sa tamang communication lang din talaga among parents, no? Uh, again, tayo po yung kasama sa bahay ng ating mga anak. Therefore po, if we properly communicate with our children, ibig sabihin, Teacher Eli, walang judgment, no? Kasi um, kung ako po ang kabataan at kakausapin ko po ang mga magulang ko about these topics po, mahihiya po ako. Our culture is very, ano po, eh, mahiyain, no? Hindi po natin pinag-uusapan yung mga ganong bagay. However po, I think with our With our um, generation now, uh, I believe po our, our parents po are much more open-minded compared before. So it's very important po for parents to foster an open communication po with their children. Um, again po, um, we cannot kill yung curiosity po ng ating mga bata. Yung isa pong argument nila with comprehensive sexuality education ay maa-arouse po yung curiosity ng mga bata. I don't think po it would arouse. Nandyan na po ang curiosity ng mga bata. If you will not give them the right information, with, with the advancement po in technologies po, it's very easy for them po to, to get those information po sa internet. And we cannot filter po yung mga manggagaling na information from the internet. So make sure po sa atin manggaling dahil mapagkakatiwalaan po tayo dun po sa information na ibibigay natin sa kanila.
Tamang-tama yung reminder nyo sa mga nakikinig at nanonood ngayon, Professor Ken, no, na dapat tamang impormasyon, no, tungkol sa sexuality ang ating binibigay sa ating mga kabataan at dapat ay nagsisimula ito sa ating mga tahanan. Mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Ipagpapatuloy natin ang importanteng kwentuhan kasama si Professor Ken sa Health Check Plus, Issue Kalusugan.
Issue Kalusugan. Tampok na balita hinggil sa kalusugan ng mamamayan. Issue Kalusugan sa Health Check Plus.